Kapag ako'y dumighay ng ilang beses sa buong maghapon, umutot ng ilang beses sa buong maghapon, kahit sa gabi na ako'y natutulog, talagang ito ay senyales na talagang napakataas ng acid sa aking loob ng katawan. Naranasan mo na ba ang sobrang acid ng katawan na nagiging sanhi ng mabilis na pagtibok ng ating puso na nagiging heartburn? Ang acid ang pinagmumula ng lahat ng ating sakit. For example, tubig ng baterya ay asido. Ibuhos mo sa matigas na bakal. Saglit lang ito ay rurupok at ito ay matutunaw. Kaya pag sobrang daming acid natin sa loob ng katawan, ito ay delikado para sa ating laman loob. Napakahirap ng maging acidic, kaya ngayon pa lang maging alerto kayo sa inyong mga kinakain. Dahil alam natin lahat ng pagkain ay nabubulok sa loob ng ating katawan. Dahil yun nga lang pagkain na hindi mo nailagay sa refrigerator, napapanis, umaasim na nagiging asido. Ang pagkain natin at kapag hinaluan mo pa ng sugar, ang sugar ang nakapagpapatrigger ng acid sa ating mga kinain, kung kaya ito ay umaasim ang ating sikmura at nagiging asido na talaga. Tapos magmemerienda ka pa ng tinapay. Ang tinapay ay gawa sa mga yeast. So, para ka nang gumawa ng alak. Sugar plus kinain mo plus yeast ay acid nga. Nakaranas na ba kayo na sobrang acid, nag-overflow na sa dibdib mo hanggang sa nararamdaman mo na sa iyong leeg at lumalabas na sa iyong bibig na napakaasim? So, minsan talaga ganito yung nararamdaman ko. Ang ginagawa ko ay talagang dinudukot ko ang aking lalamunan para lang mailabas ko at maisuka at nang ako ay maginhawahan. Sa ganitong pagkakataon, talagang hindi ako kumakain ng 3 araw. Puro ulam lang ang aking pinapapak. Hindi ako kumakain ng 3 araw ng kanin or tinapay. Puro sariwang prutas lang at sariwang gulay. At kapag kayo ay kumain ng sariwang prutas or gulay, huwag na huwag niyong hahaluan ng asukal or matamis na pagkain. Agapan hanggat maaga, maging balanse ang pagkain para hindi lumala. Dahil pag ito ay hindi niyo naagapan talaga, ito ay magiging untouchable ang ating bituka. At kapag ikaw ay acidic na, marami nang magiging bawal sa iyong pagkain. At pag marami ng bawal na pagkain sa atin, nasaan pa yung sustansya at sigla ng ating katawan? Dahil sa itinuro ko nga sa inyo, ang 3 araw na hindi kayo kakain ng kanin at tinapay, puro ulam lang. So, kailangan nyo talaga ng prutas. Ako, meron ako ditong pipino at meron akong celery. So, halos araw-araw ay talagang pinagtsatsagaan kong kainin ng sariwa ang celery. So, hindi man masarap pero alam kong maganda sa ating katawan kung kaya lagi kong kinakain ito.
At siyempre, hindi mawawala sa akin ang green tea sa araw-araw. After akong makakain or nagmimerienda ay talagang mainam na umiinom ng green tea. Alam nating lahat na ang green tea ay napakaraming benefit sa ating katawan. Ang Japanese ang health conscious sa buong mundo. Kaya kapag sila ay kumain ng mga matatamis na ay ang kapartner nila ay ang green tea. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!